Ayan, yung mga kambing ni Konsehal Sitoy na taga rito sa Binulo. Oh, nanginginain ng mga tanim. Shout out sa'yo, Konsehal Sitoy. Talian mo yung kambing mo. May batas naman tayo sa pag-aalaga ng mga hayop po. Ayan, oh. Oh. Okay sana kung lupa mo to lahat dito. Ano, nakapasok na yung mga kambing mo sa lupa namin, no? Konsehal Sitoy. Sarili. Baka naman, talian mo yung alaga mong kambing. Nakakaperwisyo. Kambing mo dumadami, pananim namin nangungunti sa kakain ng mga kambing mo. Shout out, Konsehal Sitoy. Ayan, no, pasok na sa lupa namin mga kambing mo.